Rumpelstiltskin. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, may isang mahirap na magsasaka na labis na gustong magpasikat sa paligid niya.
Napakatalino ng aking anak. Kaya niyang gawing ginto ang dayami.
Pagyayabang ng magsasaka, nang marinig ng sakim na hari ang balitang ito, nagningning ang kanyang mga mata. Hindi na siya nag-aksaya ng oras at ipinatawag agad ang magsasaka at ang kanyang anak sa palasyo. Inutos ng hari.
Magtrabaho ka, maghabi ng dayami, magdamag. At kung sa pagsapit ng umaga ay hindi ito naging ginto, mamamatay ka.
Dinala ng hari ang dalaga sa isang kwartong puno ng dayami. Nang maiwan siyang nakakulong sa loob, napaiyak ang kawawang dalaga. Wala siyang kaalam-alam kung paano gagawing ginto ang dayami. Bigla, may lumitaw na maliit na mahiwagang lalaki.
Magandang gabi, iha. Bakit ka umiiyak?
Sa pagitan ng kanyang luha, ikinuwento niya ang kanyang problema.
Tutulungan kita. Ngunit ano ang ibibigay mo sa akin kapalit nito?
Talaga ba? Maaari mong kunin ang aking kuwintas.
Kinuha ng maliit na lalaki ang kwintas. Pumwesto sa harap ng gulong panghabi. At wir, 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 tatlong hatak lamang, napuno agad ang puluhan. At nagpatuloy siya hanggang umaga. Naging ginto ang lahat ng dayami. Pagsikat ng araw, nang makita ng hari ang ginto, siya ay namangha at tuwang-tuwa. Ngunit lalo lamang naging sakim ang kanyang puso. Muli niyang ikinulong ang dalaga sa mas malaking silid na puno rin ng dayami. Umiyak na naman ang dalaga, takot at walang magawa. Pero biglang nagliwanag at muling nagpakita ang munting lalaki.
Ano ang ibibigay mo sa akin kung gagawin ko itong ginto para sa'yo?
Sa pagkakataong ito, ibinigay ng dalaga ang kanyang singsing. At muli, pagsapit ng umaga, naging ginto ang dayami. Labis na natuwa ang hari sa nakita, ngunit hindi pa rin siya nakontento. Ipinadala niya ang dalaga sa isang mas malaki pang silid na puno ng dayami at sinabi.
Ngayong gabi, maghabi ka muli ng ginto. Kapag nagtagumpay ka, magiging asawa kita.
Nang muling maiwan ang dalaga, bumalik ang maliit na lalaki sa ikatlong pagkakataon. Tinanong niya.
Ano naman ang maibibigay mo kung paiikutin ko rin ang dayaming ito?
Pero wala na akong anumang maibibigay sa'yo.
Kung gayon, ipangako mo sa akin ang iyong panganay na anak kapag ikaw ay naging reyna at tutulungan kita.
Dahil wala na siyang ibang paraan, sumang-ayon ang dalaga. Kapalit nito, muli niyang ginawang ginto ang lahat ng dayami. Pagsapit ng umaga, nang makita ng hari na natupad ang lahat ng kanyang nais, agad niyang pinakasalan ang dalaga. At ang magandang anak ng magsasaka ay naging reyna. Pagkalipas ng isang taon, isinilang niya ang isang napakagandang sanggol. Hindi na niya naisip ang maliit na lalaki, ngunit bigla itong nagpakita at nagsabi,
Ngayon, ibibigay mo na sa akin ang ipinangako mo.
Nagulat ang reyna at inalok niya ang maliit na lalaki ng kayamanan, ngunit sinabi ng maliit na lalaki,
Hindi. Mas mahalaga sa akin ang isang buhay na nilalang kaysa sa kayamanan ng mundo.
Dahil dito, nagsimulang umiyak at magmakaawa ang reyna. Naawa ang maliit na lalaki at sinabi,
Bibigyan kita ng tatlong araw. Kung mahuhulaan mo ang aking pangalan, mananatili sa iyo ang iyong anak.
Gumugol ang reyna ng buong gabi sa pag-iisip ng lahat ng pangalang narinig niya. Ikinuwento niya sa kanyang asawa, ang hari, ang kanyang suliranin. Agad namang nagpadala ang hari ng mga kawal upang maghanap sa buong kaharian ng bawat pangalan.
Ikaw ba si Tom, Harry, Jack o Caspar?
Nanghula siya ng paulit-ulit hanggang maubusan siya ng pangalan. Ngunit walang kahit isa ang tama.
Iyan ay hindi ko pangalan.
Sa ikatlong araw, may dumating na mensahero na may kakaibang balita. Nakita niya ang maliit na lalaki na sumasayaw sa paligid ng apoy, umaawit.
Ngayong gabi, hinding-hindi mananalo ang reyna. Dahil ang pangalan ko ay Rumpelstiltskin.
Maya-maya, dumating ang maliit na lalaki at nagtanong.
O reyna, ito na ang huling gabi mo. Ano ang aking pangalan?
Ang pangalan mo ba ay Rumpelstiltskin?
Nagdabog ang maliit na lalaki sa matinding galit, pumadyak sa sahig, at naglaho na parang usok. At sa wakas, ligtas ang reyna at nailigtas niya ang kanyang sanggol.